Guys, meron ako isang awit na worship para sa inyo. So, ako ay hindi na, siguro maybe di na nakapagsimba, pero naiintindihan niyo naman ako. So, sana mapakinggan niyo and sana matutok niyo din sa puso niyo na meron kayong makikita na sa piling mo. <clears throat> Kapayapaan nagmumula sa'yo. Kaligayahan nakamit sa piling mo. Kapayapaan nagmumula sa'yo. Kaligayahan nakamit sa piling mo. Wala na hahanapin pa, wala nang nanaisin pa, kundi mamalagi sa piling mo, aking Ama. Wala nang papantay sa'yo, nag-iisang Panginoon. Kaya ang naisin ng puso ko sa piling mo. Habang nakita ka ng Diyos, lumalabas yung puso at damdamin mo. Hindi lang puso, hindi lang damdamin, kundi yung pananatili mo maging isang bata or maging isang makadamdamin.
Wag na pala.
Hanggang sa madadala mo ang dalawang sulok ng puso mo. Idamdam mo sa Panginoon na meron kang isang damdamin na madadala mo hanggang history lives, diba? Hanggang future mo na yan. Ito ulit, na-stop ulit ako. Kapayapaan nagmumula sa'yo. Kaligayahan nakamit sa piling mo. Kapayapaan nagmumula sa'yo.
Kaligayahan nakamit sa piling mo, wala nang hahanapin pa, wala nang nanaisin pa, kundi mamalagi sa piling mo, aking Ama. Hanggang nananatili si Lord sa'yo, ako mananatili akong maging puso o damdamin niyo. Kasi ang Panginoon Jesus, hindi yan nawawala sa inyo. Kasi ako, faithful God, yung magiging kalakasan nyo or magiging puso nyo hanggang paglaki nyo, hanggang pagkakita nyo sa Panginoon na mayroong isang Panginoon na magdadala ng histories at life sa inyo. Hindi yung lifestyle, kundi yung kalakasan na nakikita mo or damdamin mo hanggang dulo. Kasi ang Panginoon, meron siyang hinatid sa atin or hinahayag sa atin na kung tayo or ang marami pang history lives, edi masaya ka, edi magiging maganda ka. Hindi lang naman tayo katulad ng iba na makikita mo na kakaiba ang mga nangyayari pero masaya ka. Masaya ang puso mo, masaya ang utak mo, masaya ang pandinig mo, pero ang Panginoon kaya? What if kaya kung magdala sa'yo si Lord ng kalakasan? O what if kaya kung magdala si Lord sa'yo ng pusong nagmamahal o pusong nagsasakripisyo para sa'yo? Manatili kayo kay Lord para mas ma-appreciate nyo yung magiging puso or real lives nyo. Di lang naman sa akin eh. Kasi sa pag-iisip ko or sa damdamin ko pa lang, nandun na yung kalakasan na nagmumula sa akin. Hindi lang naman yung lifestyle eh. Kayo din, sana naintindihan nyo. Kasi ako kasi, naging pasaway ako sa mga magulang ko or sa mga guardians ko. Kahit wala na akong magulang, pero mas naiisip ko din na sana maging mas maayos at ligtas kayong lahat. Na sana may magulang pa na may magmamahal pa sa inyo. Na kundi yung kinanta ko yung Sa Piling Mo is may pagmamahal at pagmamalasakit sa inyong mga magulang. Salamat sa inyo guys and bye-bye.